Isa ng bagyo na pinangalanang Bising ang low pressure area na minomonitor po ng PAGASA sa loob ng bansa nitong mga nakaraang araw. Isinilalim na sa signal number 1 ang ilang lugar sa Northern Luzon. Ang update sa bagyo, alamin po natin kay PAGASA Weather Specialist Benny Estareja. Magandang umaga po, Sir Benny. Ano po ang update sa ating bagyong binabantayan?
Good morning po sa inyo, gayon din sa ating mga taga-subaybay. As of 4 in the morning ay huling namataan si Tropical Depression Bising sa layong 200 kilometers west-northwest of Calayan, Cagayan. Taglay nito maximum sustained winds na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at may pagbugso hanggang 55 kilometers per hour. Kasalukuyang kumikilos ito southwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dito po sa mga isla ng Calayan and Dalupiri sa Babuyan Group of Islands at sa mga bayan sa Ilocos Norte, kabilang ang Pagudpod, Bangui, Burgos, Pasuquin at Dumalneg. So ngayon pa lamang makakaranas na po sila ng mga pagbugso ng hangin at mga pag-uulan na minsan ay malalakas. Samantala, sa natitirang bahagi pa ng Luzon plus malaking bahagi ng Visayas, asahan din po ang makulimlim na panahon at may mataas na tsansa ng ulan, dulot naman ng southwest monsoon or hanging habagat na siyang hinihila nitong si Bagyong Bising. Meron tayong posibleng pinakamalalakas na ulan sa Ilocos Norte, direktang epekto ni Bagyong Bising. Habang sa Pangasinan, Zambales and Bataan, posible yung hanggang 200 millimeters or yung madalas na malalakas po ng mga pag-ulan dahil sa habagat. Possible din po yung light to moderate with at times heavy rains over Batanes, Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Ifugao, Mountain Province, pababa ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Kaya lagi po magantabay sa ating mga advisories and heavy rainfall warnings ngayong araw. The rest of Luzon and Visayas, kalat-kalat ang ulan. May kasama din po mga pagkidlat pagkulog. Gayon din sa may Surigao del Norte and Dinagat Islands. The rest of Mindanao, possible lamang yung mga pulupulong ulan at mga localized thunderstorms. Yan ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Benny Estareja, good morning po.
Alright, Sir Benny, isang tanong lamang po, paano po natin i-describe itong bagyong ito? Malakas po ba ang hangin o maraming bitbit na ulan?
Sa ngayon, ang nakikita natin behavior ng Bagyong Bising is nagpapaibayo, unti-unti magpapaibayo ito ng habagat sa mga susunod na araw. So, mas maraming daladalang ulan ito na hindi naman directly coming from Bising, hanggang possibly po hanggang sa Tuesday kung saan ito nga ay dun pa lamang sa lalabas ng ating PAR.
Alright, well, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.